Takot yan, matamaan ng bato. <laughs> Grabe pala yung mga batuhan pala sila. Ayun na, may huli. Ayun, oh. Oh. Tuwan-tuwa yung mga pulis pagka ano, eh, oh. Kukulit, eh, no? Batuhan doon sa kabila. Ayan, sinugod na ng mga pulis. Ayun na, sinugod na. Ang dami, eh. Puro mga nakaitim daw nga to, ah. <laughs>
Yung mga sibilyan ho, pakiusap lang. Atras muna ho kayo dahil hindi alam ng tropa ko. Atras muna kayo, baka mapagkamalan pa kayo dyan. Patras lang, patras lang ho. Mga nakasibilyan, patras lang ho kayo. Atras ho kayo dyan, atras kayo.
Tama pare.
Ikaw, baka mapagkamalan ka dyan, umatras ka dyan.
Mga pulis, may mga posisyon kayo. Dapat magkaroon tayo ng kapayapaan. Bansa natin ito, Pilipinas. Dapat magkaisa. Yung mga bata, dapat masasaktan yan. Dapat nagkakaisa, bayan natin ito. Dapat mahalin natin lahat. Magmahalan tayo lahat. Pilipinas, sariling bayan natin to. Dapat walang kinatatakutan. Dahil walang kinatatakutan, walang magsasakitan. Hindi kasi kung yung ano, di ba? Kung yung nasasaktan ng mga bata yan, anak mo, kapatid mo, gugustuhin mo ba? Di ba? Ayaw mo rin. Dapat ganun, dapat na lang magkaisa. Kapayapaan.
Balik kayo, balik!
Pare-parehas tayo Pilipino. Pilipino, kayo ba, mga pulis, ang posisyon nyo, magproteksyon sa mga kabataan, sa mamamayan. Proteksyon sa mamamayan. Dapat, di ba? Hindi yung magsasakitan. Saan ba patutungo, di ba? Saan patutungo? Pare-parehas tayo may buhay. Binigay ng ating Amang Panginoon. Lahat din yung hininga, talino at lakas, binigay sa atin lahat. Dapat tayo ay nagkakaisa. Hindi maglalaban-laban. Di ba? Kapayapaan ang kailangan natin dito. Nakakahiya sa ibang bansa na makikita tayo dito nag-away-away. Pare-parehas Pilipino. Di ba? Pare-parehas Pilipino. Pinaglalaban naman natin ang karapatan na wag nang magnakaw. Yung mga nakaposisyon sa taas, wag nang magnakaw.
Tama. Okay na sa Indonesia, 180 nagkagulo dito, milyon.
Ibalik na lang sa ating bansa, sa Pilipinas. Pare-parehas lang naman tayo. Kayo nagsusweldo rin. Kayo nagsusweldo rin kayo. Nagsusweldo rin. May mga sweldo rin kayo. Ang sweldo niyo naman ba galing din sa mamamayan? Ang sweldo niyo lahat dahil sa mamamayan. Lahat tayo nagsisweldo. Dahil sa mamamayan. Dahil lahat tayo nagtatrabaho. Pare-parehas tayo nagtatrabaho. Di ba? Karapatan lamang ang gustong ihinaing sa bayan. Karapatan Ang hinihinaing natin lahat dito sa mundo. Diba? Lahat tayo, pare-parehas tayo sumihinga. Hindi natin alam ang buhay kung bukas anong mangyari sa atin. Di ba? Lahat tayo ay tao lamang. Lahat tayo ay mamamatay rin. Pero ngayon, pakinabangan na natin ang buhay na binigay ng Panginoon sa atin. Gumawa na lamang tayo ng mabuti para sa kapwa. Dahil pag gumawa tayo ng mabuti, mabuti na ang babalik sa atin. Amen! Pag-ibig ang ilagay sa puso. Dahil pag may pag-ibig tayo, hindi tayo mananakit ng kapwa. Dahil may pag-ibig tayo. Pagmamahal ang ilagay sa puso. Yun lang naman. Kaya tayo mahal na mahal ng ating Ama, ang Panginoon. Dahil tayo ay malapit sa Kanya. Dahil tayo ay mapagmahal, may pag-ibig sa puso. Yan lamang ang hinihiling ng Ama sa ating kapayapaan. Kasi ang humanity ngayon ang may problema. Humanity! Tayo na mga tao may problema kung bakit nagkakaroon ng disaster, chaos ang mundo. Dahil sa atin, nagkakaroon ng pag-angkin ng hindi sa kanila. Ang pag-angkin, dapat mawala ang pagnakaw. Makontento ka na lamang sa pinaghirapan mo. Makontento ka sa pinaghirapan mo. Hindi yung pinaghirapan ng iba ay gagastusin mo. Magpapasasa ka sa hindi mo pinaghirapan. Dapat galing sa lakas mo ang pakikinabangan mo, ang gagastusin mo, ang isasaya ng pamilya mo. May magagala kang sasakyan, ang konsensya mo nasaan? Mamamatay ka rin. Di ba? Tama na, tama na ang isang sasakyan. Maghatid sa'yo. Papunta pa roon, pa saan man. Makontento ka na. Ha? Magsusyot ng pagpapasweldo sa mga tao mo, ang bayan, dahil ninanakaw mo. Marami silang pagnanakaw. Diba? Dapat mawala na yan. Makonsensya ka naman. Ibalik mo na lang sa bayan para mawala na itong gulo. Wala na. Wala na magpoprotesta kung ibalik lamang sa bayan ang pera. Diba? Ibalik ang pera. Oo.
Ha?
Kung bakit binoto ko si Marcos ng panahon.
Kaiga na yata, eh, no? Ha?
Dahil ang alam ko na siya. Lord. Kuya! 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 In Jesus' name. Lord, magaling mo po ako. Lord, isanctify mo po ang isang ganito. Panginoon, pagpalain mo sila kung ano ang ginagawa nila ngayon sa ating bayan at ngayon sa atin. Lord, maawa ka sa bansang Pilipinas. Maawa ka, Lord, sa bansang Pilipinas.
Tingnan nyo. Maawa kayo. Magkaroon kayo ng pagmamahal sa puso niyo. Lagay niyo pag-ibig, maawa kayo sa kapatid niyo. Kung yung ginawa niyo sa kapatid niyo sa inyo mangyari, anong pakiramdam niyo? Anong mangyayari sa inyo? Huwag niyo sasaktan ang kapwa niyo. Dahil pag sinaktan niyo ang kapwa niyo, mangyayari at mangyayari din yan sa inyo. Mangyayari at mangyayari din yan sa inyo. Tama na. Tama na. Ibalik mo na lamang sa bayan ang ninakaw ng pera para mawala na ang laban, para mawala na ang laban ng mga kabataan. Ibalik mo na lamang. Kaya nga ito talaga ang sinasabi ko. Kaya binoto ko si Marcos. Dahil alam ko bayan niya, ang pera na nasa ama niya, ang kayamanan ng ama niya. Ang akala ko na ibabalik niya sa bayan, sa bansa kagaya ng nangyayari sa Pilipinas. Nakikita niyo mga kapatid, wala tayo kahit CR, saan man sulok, dumaan ka. Pero pag pumunta ka sa ibang bansa, saan man ang sulok, alam mo may CR. Kasi kailangan natin ng mamamayan. Diba? Ang CR, tingnan mo, saan sila nagpakasasa sa pera ng bayan, kahit CR hindi makapagpatayo sa mga publiko. Diba? Walang CR, nakakaawa ang tayo Pilipinas. Nakakahiya, may bumisita man dito ng mga dayuhan. May bumisita ng mga dayuhan. Wala! Wala tayong magagamit. Diba? Nakakahiya. Binubulsa pala nila, nagpapakasasa ng ganito na pera. Pera ng bayan. Kaya dapat lang, napapakinggan mo ngayon ang sinasabi ko. Dapat ibalik mo na ang pera sa bayan. Ibalik mo na para magamit ng mga pasilidad sa bayan ng Pilipinas. Para sa mga edukasyon ng kabataan, maibalik ang perang nanakaw na yan. Ha? Ang tindi, kayo inilapag ng mga mamamayan sa posisyon nyo, sa pwesto para magtrabaho sa bayan, hindi para magnakaw. Dapat trabahuin nyo na lamang ang nararapat. Maging tapat sa bayan. Trabahuin. Dahil ang bayan ang nagpapasweldo sa inyo. Bayan ang nagpapasweldo sa mga pwesto nyo. Kahit mga pulis tayo, lahat, pinapaikot-ikot lamang ang pera para tayo ay mabuhay dito sa mundo. Pero huwag alisin niya ang sakitan. Dahil kung nasasaktan ka, nasasaktan mo ang ibang tao, sa'yo gawin. Di ba masakit rin yun? Dapat isipin mo na ayaw mo mangyari sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Di ba? Dapat magkaroon na lang ng ganito masaya, magkaroon ng pag-ibig ang bawat isa. Dapat magkaroon ng kapayapaan, peace. Peace na lang ang ilagay sa puso ng bawat isa.
Thank you, Lord. Binigyan mo po, Lord, ng kapayapaan ang bawat isa ngayon. Hipuin mo po ang puso't isip nila na magkaroon ng kapayapaan, Ama. Na andito ka ngayon sa aming kalagitnaan. Lord Jesus, maraming salamat sa tulong mo, sa salita mo, na binigay mo para sa kanilang lahat. Na Lord, mahipo mo po ang puso nila, bawat isa, na magkaroon ng pag-ibig ang puso nila. In Jesus' name. Thank you, Lord. Nakakalungkot isipin na talagang nangyayari, nangyayari lagi ito sa atin sa Pilipinas ngayon. Na nasasaktan pa rin ng mga kabataan pa rin. Hindi pa rin sila
Sa mga kapulisan po dito, di ba sumumpa kayo to serve and protect? To protect the Filipino people, to serve the Filipino people. Pero bakit po ano nangyari ngayon? Pinoprotektahan niyo pa yung mga buhaya? Alam namin na may mga pulis na gustong baguhin ang sistema. Alam po namin na sumusunod lamang kayo sa utos. Itong nangyayari po ngayon, kapag ito ay nagpatuloy, pag naging aggressive ang parehas na side, magkakaroon po ng loop, lalo na po tayo magkakasakitan. Ang worst case scenario, may mamamatay. Para po sa atin lahat to, para sa kapulisan po to, kahit sino mamamayang Pilipino, ang nagpoprotesta po ngayon para sa ikakaunlad po ng bansa to, para sa pamilya rin, para rin to sa pamilya nyo, at para rin to sa mga anak nyo. Lumalaban kami laban kasi sa katiwalaan. Kahit gusto namin ang magbago sa gobyerno, kaya alam namin na gusto nyo na may magbago sa gobyerno. Sa Japan, sa Switzerland, sa Taiwan, may maayos silang transportation system, may maayos silang education system, may maayos silang healthcare system. Bakit tayo nga? Bakit ang Pilipinas? Walang ganon. Kaya po natin yon. Kasi pare-parehas lang tayong tao. Pare-parehas lang po tayo nagko-contribute sa gobyerno. Pare-parehas lang po tayo nagko-contribute sa ekonomiya ng bansa.
Ah, grabe na mga kababayan. Ayun na. Ayun na, sinusog na mga kababayan. Linusog na.
I-allow niyo po kami na makapasok para rin po lahat sa atin to. Alam ko, May mga pulis po dito na ayaw humarang, na gusto kami papasukin para pa itong laban po na to para sa amin. Dapat kumampi kayo sa amin, hindi sa mga tiwaling gobyerno. Kapag ang buong Pilipino nagkaisa laban sa tiwaling gobyerno, mapapabagsak po natin sila. Kaya naman, nakikiusap po ako. Magkakaroon lamang ng loop, paulit-ulit na sakitan. Kaya lang niyo po kami na makapasok para wala nang masaktan na pulis. Para po sa atin lahat to. Maraming salamat po.
Duterte ang puti.
Oo, Duterte.
Duterte.
Mali yan.
Iba yan eh. Kanina yung ano mga...
Oo. Duterte na nasigaw nila.
Kaya iba yan, iba yan.
Baka kaunti naman yan.
Oo! Hindi din. Iluluklok din yan si Duterte.
Papasok si Sara.
Nagulat kami may nagbar, ano mga Duterte
To serve and protect! Kakampi nyo kami mga pulis! To serve and protect! Isa-isa natin isigaw! To serve and protect! To serve and protect! Kaisa nyo kami mga pulis, hindi nyo kami kaaway! To serve and protect! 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 Kaisa nyo kami, hindi nyo kami kaaway! Patunayan nyo! Patunayan nyo ngayon ito na gusto nyo pagbigyan ng bayan, na gusto nyo magsalita ng Pilipino. Kaisa nyo kami!
Talang ako kay Kuya Ken. Talang ako kay Kuya Ken.
To serve and protect!
Tayo.
Protect! Kaisa nyo kami mga pulis! Hindi nyo kami kalaban! To serve and protect! Papasukin niyo na kami! Para wala nang magkasakitan! To serve and protect! Magsilbi kami sa bayan! Pagsilbihan niyo mga Pilipino, hindi yung mga kurakot. Huwag niyo silang depensahan.
Sila pa rin
Tulong, sir!